Ginebra coach Tim Cone masusubukan ang diskarte bilang coach ng Team Japeth sa All-Stars Game ngayong nag-beg off na si Christian Standhardinger. Sang-ayon sa report, on the eve of team's departure papuntang Bacolod City ay biglang sumama ang pakiramdam ni si Stan. May nakain daw yata ito na inom na naging dahilan para masira ang tiyan. Si Christian Standhardinger ang number 1 pick ng Team Japeth. Inaasahan na ito ang sasandalan ng Team Japeth sa ilalim, ngunit sa pag-beg off nito ay malaki ang hihina ng frontline ng Team Japeth na i-coach naman ni Coach Tim Cone. Without Standhardinger, sina Japeth Aguilar at Jamie Malonzo na lang ang naiwang big sa tropa ni Coach Tim Cone at babangga sila sa naglalakihang frontline ng Team Mark na sina June Mar Fajardo, Ian Sangalang at Jason Perkins. Pabirong sinabi ni Japeth Aguilar, kinausap na raw niya si Jorge Gallent, ang coach na magmamando sa bench ng Team Mark, na huwag na lang paglaruin si June Mar Fajardo dahil mukhang may injury raw ito. Pero ang totoo, healthy ang 6'10" na si June Mar Fajardo at imamaximize ng husto ni Coach Jorge Gallent ang advantage ng Team Mark sa mga bigs. Maalalang si June Mar ang naging anchor ng SMB nang isweep nila ang Ginebra sa semifinals ng Commissioner's Cup. Ngayon muling maghaharap sina Tim Cone at Jorge Gallent dito sa PBA All-Star Games. Ngayong wala na sa roster ng Team Japeth si Christian Standhardinger, alam ni Japeth Aguilar na magiging napakahirap para sa kanila na talunin ang Team Mark Barroca. Hindi lang naman si Fajardo ang poproblemahin nila, na nariyan din sina Ian Sangalang at Jason Perkins. Tapos ay mayroon pang Cliff Hodge at Calvin Abueva ang Team Mark. Samantalang si Jamie Malonzo lang ang makakatulong ni Japeth Aguilar sa ilalim. Habang ginagawa ang bidyong ito ay wala pang announcement kung sino ang ipapalit kay Standhardinger at magiging mahirap na rin dahil sa pagpapagawa ng gagamiting jersey since biglaan nga ang pag-beg off ni si Stan. Upang manigate ang advantage ng Team Mark sa height, siguradong dadalhin nila sa labas ang laro. Aasahan ng Team Japeth ang kanilang mga outside shooters gaya ni Napoli, Calvin Oftana, Roger Pogoy at Terence Romeo. Noong nakaraang All-Stars Edition sa Iloilo, nanalo ang Team Japeth laban sa Team Scotty 140-136. Makakaulit kaya si Tim Cone this time ay laban naman sa coach ng SMB na si Jorge Gallent. Kung sa bagay, ang All-Star Games ay exhibition game lang naman. Ito ay larong katuwaan lang na ang purpose ay bigyang kasiyahan ang mga fans na bumoto para sa kanila. Pero siyempre, isang karangalan pa rin ang manalo. Kaya asahan na exhibition game man ito'y bigay todo ang magiging laro ng magkabilang koponan.
At dito naman tayo sa isa pa nating update. Eksaktong 2 taon mula nang mabili ng Converge ang prangkisa ng Alaska sa PBA, that was March 23, 2022. At nagpasikat agad ito sa unang conference nito bilang Fiber Xers with Aldin Ayo bilang head coach. Agad nanguna noon sa team standing ang Converge, kaya marami ang nag-akalang madadala ni Aldin Ayo ang magic na nagawa niya sa Letran bilang NCAA champion at sa La Salle bilang UAAP champions. Pero nang makalaban na ng Converge ang mga bigating team sa PBA, Ginebra, SMB, Talk 'N Text at Meralco, ng taong iyon nawala ang angas ng Converge. Hanggang iwanan na sila ng ilan sa kanilang mga players gaya ni Jeron Teng na napunta sa SMB at si Maverick Ahanmisi na pumirma naman sa Barangay Ginebra. Sa kabila ng pag-alis ng mahuhusay na player ay hindi naman nawala ng magagaling na manlalaro ang Converge. Nariyan si Justin Arana ang sinasabi ng marami na susunod sa yapak ni June Mar Fajardo, si Alec Stockton, Mike Nieto, Balanza at iba pa. Ngunit nagkakamada ng talo ang Converge mula pa noong nakaraang conference. Nakikipagpaligsahan ang FiberXers sa Terrafirma Dyip at Blackwater Bossing sa paramihan ng talo. Kaya nga kamakailan na ibinalita ng Spin, for the first time since 2014, another team not named Blackwater nor Terrafirma is the frontrunner for the number one pick, and that is Converge. At sabi nga ng marami, ito naman talaga ang gusto ng FiberXers, yung makakuha naman sila ng matabang isda sa rookie draft. Kasi nga naman ay laging Terrafirma na lang o kaya Blackwater ang nakakakuha ng first pick, tapos ay ipamimigay lang naman sa mayayamang team. Kaya nga raw tanking ang Converge mula pa sa nakaraang conference. Pero ayaw aminin ni Coach Aldin Ayo na tanking ang kanyang team. Sadyang mailap lang daw para sa kanila ang panalo. Si Justin Baltazar di umano ang dahilan kung bakit nagtatanking ang FiberXers. Gusto nilang makasiguro na sa kanila mapupunta ang 6'9" na Green Archers product. Sa ngayon ay naglalaro si Balti sa kupunan ng pagmamayari at kino-coach din ni Pampanga Governor Delta Pineda. Nang tanungin si Justin Baltazar kamakailan kung wala ba siyang balak sumalta sa PBA, medyo paiwas ang kanyang sagot. Baka raw subukan din niya, tingnan na lang daw. Non-committal si Balti na para bang sinasabi kung magna number 1 ang Converge sa mga magpipick, baka nga mag-apply na siya sa PBA draft. Kutob lang natin, parang may kasunduan na ang dalawang kampo. At marahil kapag nasa Converge na si Justin Baltazar, ay saka natin makikita ang tunay na bangis ng Converge FiberXers. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa iyo, Levi Alphonse. Oo nga, dapat mag-ingat si Justin Brownlee. Borlagatan Donald. Oo nga, good luck sa ating idol. Joel Atienza. Salamat sa iyo, idol. Andyan ka ulit. Jose Rodrigo. Salamat sa panunood. Jose Rodrigo again na doble. Erwin Santiago. Rosemary Juan, shoutout sa iyo at sa iyong apo na si Bia. Adrian Harabejo, shoutout sa iyo, idol. Darnell Domingo, shoutout. Fans ni BJ. At sa iyo, Mary Grace Ibaristo, shoutout, idol. Leonor Jelly, umbagan daw ito, matapang itong idol natin na to. At si Claudio Andujar. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.